So, uwi na kami guys. Wala man lang kaming nabili. <laughs> Salamat sa pagpunta dito. <laughs> Shoutout kay Pareto, shout Pao Pabilong. Shoutout, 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 shout Mr. Shoutout. <laughs> shout shout Kamusta? <laughs> Welcome to so Kiran Mall. Welcome <laughs> dito <laughs> <to> <laughs> sa Asyenda ko. Asyenda nitro Pao Pabilong. So, yan <laughs> mga Day Mr. Shoutout, oh. <laughs> oh, nandito uh, tayo kayo sa may Kiran Mall, <laughs> sa Asyenda <laughs> yeah. ko. Oh, Mr. Shoutout, nagdayo ka dito. Good morning, good morning, <laughs> good morning. <laughs> ah, <-tot> na afternoon, <laughs> good afternoon. Good afternoon na pala. Good afternoon na. Good Mr. Shoutout. Ano na, ang balita. Ayos lang ngayon. Kamusta bakasyon? Ayos lang bakasyon. Ah. Mati ka nag-i-interview. Uh, Siyempre. <laughs> interview ko si Mr. So Siapa. Idol ko to eh. lang. Kasi kahit sobrang init, sobrang uh -huh. init din ang inuman doon. Uh, outfit don. check Ayon. naman. Yeah. Outfit check. Outfit check. Outfit check. Yeah. Outfit check. Yay! Adidas. <laughs> <laughs> si Tambay Cup. tambay man. Ay, Ang ahang. Yayamanin Tambay Cup Puma Uma. Yayamanin niya no. Ah. patay. Oh, wow, patay. Si Sami. Hey. Mike. Ay, no guy. No guy. Gar. No guy to. Si Orilo, Orilo, Rolex. Rolex. malupit ang tropa natin, no? Mr. Shoutout, oh. nakatambay, oh. Tambay Cups, oh. Ano nakabili kayo? Yun lang. Oh. Wala, mahal, mahal eh. Mahal no, naubos na. Oy, Nike, baka naman, 5KD. Ay, okay, nabutay, 2KD. Oo, yung 2KD. Sayang. Kaya, yeah, Mr. Shuttle. From 900 pers lang pala yun. Oo, <laughs> oh, 900 yung mga, ano, mga, mga boxer shorts, yung bra. Yan. Boxer, may nabili. Pero yung sapatos, naubos na daw eh. Natuwa ka naman sa Sayang yung sun and sun. Nag-5KD oh. din yun. Okay, no. Sir Shuttle, to oh. Salamat ha, pagbisita sa doon, sasenda ko ha. Sa Oo, sa diyan Hindi ko doon. Sabi ko, kape ka eh. Ay, nakalimutan ko eh. <laughs> si Rebecca, na, sana pag uh, ko ng kape. Kaya nga. Ay, baka <laughs> ako pag si Rebecca gagawa doon. Cut, cut. Cut, cut. Cut na yan. Kaya si Rebecca doon eh. Pagod na pagod, kaya tiplok ng tissue doon. Kaya na nga tissue eh. Kaya na nga tissue, naubos yun na nakakatupi. Naka, yung tupi na tinupi niya pa. Ayan. One more time dito. Ayan. Shout out to Erika dyan na naubos tumipi ng dalawang case ng tisyo. Baka mahidik ka. Ayan. Idahan-dahan. Ang holes nga doon sa mga lahat eh. Katina nga lahat na yun. Binutasa niya pa ulit. Hmm. Cut, cut, cut. <laughs>